May ubog doon.
Ito, ito, alibono.
Ay, di ba ata naglago?
Ah, ayun, yun, yun yung ano, yung, ayong naguhugas.
Alibono. Yun, yun, yun. Ito pagsaksak doon daw.
Ah, oh?
Nagsamit tayo tangkang naraman na ako.
Na E J sa kanya kadwa na.
Wingarod da A J ka no.
Hmm, magdagyan ni Baham. <laughs> Titali. Mm. <laughs> Makalag ni Baham din.
Madausdos ka. Isya tinubing.
Ala, nagbasi ni Baham. Ang kaya pa ni Jen, adayon ate si.
Oh, yun.
Ay, tayo na anak ko na. Water ito, water. Water ka na, water.
Oh, magano na si Kuya Baham, oh.
Talaga na tayo na ah.
Taste!
Oo nga, kasi na tayo na nga.
Ayaw ko itong taste ng water ko!
Ayaw niya naman daw.
Ayaw ko taste!
Yang bonus na lang.
Asan ba yung bonus? May paring ka dito, ano, oh.
Ito, nagpagano na si Kuya Baham, oh.
Dito ka, Faith, Faith, wag kang pupunta dyan, anak.
Faith!
Dito ka.
Hayaan mo lang siya kasi si Ate Faith big na.
Faith! Ma magaga, ah, dito, ah, halika dito.
Ate Faith!
Oh, tingnan mo si Pito. Oo, oo.
Ay, wag ka dyan, Faith!
Nalaing daytan, sana.
Sanay, ay, tantay, sanay.
Oh, ang galing oh.
Oh.
Ang galing ni ate oh.
Kay ate! Kay Ate Faith!
<laughs> Ang galing samantala
Ang galing.
Ayaw daw niya ng juice.
si Kuya Ibram, di niya ka... Oh, anak, mahulog ka ah.
Ito, oh. Isugarot ataw, di bagbaka niya na ni, oh.
Baka di ba, awisin
Ito na lang, oh.
Diyan ka lang
Gusto mo to?
lagdigos, agdigos malmay.
sa gilid. Diyan lang, oo. Dalawa kayo ni ate.
Dahan-dahan.
Baka awisin lagdigos, ante, malmis ita.
Ama, di.
Ayaw mo, ito, ito pa mo na.
Madalimit pa pa lang na, alibono.
Ganyan ka.
Alibuno ata di.
Diyan, ibahain na eh.
<laughs> Ayaw niya daw ng taste.
Pandalibono.
Alibuno gayam ato yun ya.
Ito, antay, antay ko. Doon alibono, ita kin ita.
Ken.
Nagsabit, doon na tantay.
Alibuno itaken na tipay.
Jay pa jay, jay.
Ka lang tubig.
Di banda Jenny, di ba?
Wen, yun ito na yung pagpagnan de baham.
Ala, naglalamig.
Oo.
With
Ne, may pakwa ka dito ni, oh.
Mala.
happily for
Tignan mo si Kuya Ate.
Ayan. So, andito
Layo na si Kuya Baham.
Ala, andun na si Kuya Bam.
kami sa seaside.
Oh, punta na ng Alibono. Yun, nakakulay pula. Tawagin mo.
Hayaan mo na lang.
Kuya Ebram!
Hayaan mo na lang, may mga kasama siyang barkada.
Di ba, uwisin nagdigos ta, agdigos. Malmes.
Haan ah.
Hindi na pa yung naglumog lang ako.
Saka kwa, amo dahil kita kakadwa mo.
Kumikidlat dun, oh. Parang umuulan dun.
Jay, patay, ano.
Diyan, oh.
Ganun na, ganun.
Yung kidlat.
Ala ka na may paring ka dito ni.
Ababaw tante.
Tubig.
Ababaw ita.
Madamdama na.
Wen.
Wag malikot, anak ko, ah.
Huwag ka masyado dyan sa malapit dito, oh.
Ababaw tante.
Dito ka lang sa gilid.
Dito ka lang sa gilid. Hindi ka na babalik dito pagka matigas ulo mo.
Spider. It. Ayan ang liit.
Ganyan ta.
Nahahangin siya. Magpaganito ka, makakan ka dyan, tignan mo. <laughs>
Hangka, anak, anak, at biglang madida ka mahawakan.
Meron.
Yan ang swimming.
Ang lalim mo. Kala mo, hindi.
Ang lalim nga.
I feel like a spider in my shoe. A spider in my shoe.
Ayan si Kuya Mako. Ilang hagdan to? Tatlo.
I one, two, three.
Tatlo nga to. Nangatumit gayam. Sumitlahan tayo nababaha.
One, two, three.
Wen, maano siya mataas.
Kasi masyadong mataas.
So nga ado pa lang nga lugar mit nga iti
Mabaha bago sa atin. Kasi ilang steps to?
kasi ti papananano ka nga kit ijay ni oh.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
Ayun na sila, Kuya Baham. Papunta na sila dito.
Parang Toblerone, no? Yung hagdanan.
Opo.
Oo, nga pala yung
<laughs> Parang Toblerone na. Style niya na. Oh.
Opo, pag nandito pilit ko.
Ti sun ti sunsunin na no kakita ni nga banda tas
Ita nga banda kasi mataas dito.
Behind you.
Ayan, kaya hindi, kahit may baha, hindi po kami agad-agad na nakukuha kasi mataas po kami. Kung titignan nyo, ito ang taas.
Yes, I do. I see spider.
Yan, first pa lang yan na hagdanan.
I see a spider.
Pangalawa.
Spider. Touch it.
And then, meron pang isa, pangatlo.
Touch it. Touch it. Touch it. Touch it.
So, kung titignan nyo, ilang steps yan?
Touch it. Touch it. Touch it.
thirteen. So, ang taas po.
Ayoko. <laughs> Ako.
Kaya mataas po ang Barangay Furao.
Sige.
So, ito bagong gawa nila, nilagyan ng dike para kapag bumaha, hindi po na ano yung ano lupa.
Spider. La.
huwag kang masyado mag
Ayun, nandun yung Kuya Ebram niya.
Ayun na. Ah, si Kuya Bro.
Huwag ka rin dyan masyado sa
Ah, kasama yung mga kaibigan niya. Ayan, na-miss din niya.
I step on it.
Dahil sa Manila na rin siya nag-aaral. Pero dati nung grade five saka grade six, dito po siya. Kaya nung nalaman niyang magbabakasyon kami, ay sumabay din siya para mapasyalan niya, makita niya rin ulit yung kanyang mga kaibigan at mga kaklase. Maging ang anak ko, ayan, kasama niya ang kanyang best friend. Si best friend niya, Ate Faith.
Ate!
At ang kanyang maganda, sexy, at mabait na mama. Oh, sino yan? Anong pangalan niyan? Anong pangalan ng mama na yan?
Mama Gretchen.
Mama Gretchen. Are you happy?
Yes.
Oh, wag kang atras ng atras.
Ate Gretchen.
Ayan. At andun din ang aking mga kapatid pa.
Ayun na siya. Oh, ayun na siya. Ayun na.
Yan. Si Ate Malo, Kuya Ipe, Ate Amalia, Kuya Arturo. Si Kuya Makoy andun. Yun. Meron po kasing free flow kung uh, anuhin namin, yun. Yung talagang balon. Yun, yun, yun. Yung may naliligo doon. Yun, kung inyo pong makikita. Kaso masyadong ano na. Iyan, matamis daw po ang tubig niyan. Ayan. Free flow. Pwedeng inumin. Ayan. Kasi malinis na malinis po yan. Ayan na si Kuya Ibram. Ayan. At ayan po si Kuya.
Naku, eh. Yan, pabalik na siya dito. Ayan. Alam mo, magandang exercise to sa umaga, no? Akyat baba dito sa hagdanan niya. Magandang exercise, no?
Hindi na tayo.
Dito.
Nagja-jogging ikaw.
Oh, magandang ang joggingan. Tapos pagkatapos, oh, dito, ang lamig. Ang sarap ng simoy ng hangin. Oh, iba talaga ang probinsya. Yan. So, ang luwag. Hanggang dun po, hanggang dun. At saka yung nakikita nyo pala, yan, bakit nagtataka kayo, ang daming mga puti-puti dyan na mga tolda. Yan, ginagawa po yan yung tabako, burley, yan. Ah, anong tawag ba dyan? Anong tawag dito? Yung mga yan? Tabako? Broadleaf? Broadleaf? Broadleaf daw ang tawag. Ayan. Kasi yan, bukid talaga yan. Tinatamnan ng mga tabako. Yun nga, yung broadleaf. Ah, mais. Yan. Yan. Dito lang tayo maglakad-lakad. At langhapin ang fresh air. Yan. Ang sarap ng hangin. Malalim to, no? Malalim. Pero dati doon kami nagsiswimming sa baba. Maano, ma maagos.
Nag-spiral. Ay, mga maliliit.
Ayan, so ayan po. Ah, salamat sa inyo pong panonood. Ingat at God bless.